So, good evening mga kapigmate. So, ito yung ating mga 15 days. So, dahil nandito naman tayo, may isa tayong subscriber mga kapigmate, follower pala sa Facebook, na yung inahin niya daw mga kapigmate, ang hina daw po kumain. 3 kilo lang daw po ang nakakain. Hindi raw po makaabot ng 5 to 6 kilo na kagaya raw po ng ibang mga nag-aalaga ng baboy. So, nagtaka ako, sabi ko, bakit kailangan paabutin ng 6 kilo? Ilang days na ba yung piglet niya? O ilang days na simula ng pinanganak? So, ang sabi niya mga kapigmate, alam niyo kung ilang days na? So, 10 days mga kapigmate, pinipilit niya yung baboy niya na kumain ng 5 to 6 kilo. Sabi ko, itong akin, 15 days, 14 days mga kapigmate, ang kaya lang nitong kainin ng inahin natin ay 3 kilo pa lang. So, bukas magdadagdag na tayo. Yan. So, ito mga kapigmate ay 12 heads to mga piglet natin. 12 heads po sila. Pero, hindi ko po hinahangad na makakain o makaubos yung inahin natin na 5 to 6 kilo per day ng feed sa inahin mga kapigmate. So, wag na wag nyo pong piliting isagad yung inahin nyo makakain ng 5 to 6 kilo mga kapigmate kung ang age ng piglet nyo ay 10 days old pa lang. So, malaking problema yan mga kapigmate. So, itong atin, no, 15 days old yan mga yan. So, <laughs> dito sila kumakain sila ng feeds. Yan. So, pakain natin sa kanila ay grower na may booster feeds. So, ayan. So, dito naman tayo sa mga piglet natin. Pag ganyan, kung mapapansin nyo yung mga piglet na yon, tapos nagpadede yung inahin, pero sumusuot pa rin sa dede ng inahin, ibig sabihin, isa lang pala yung sa sign mga kapigmate. Tapos pag ganyan yung mga piglet nyo, ang sunod nyo nga hanapin mga kapigmate, kung tama naman pakain nyo, tingnan nyo yung mga dumi nila, hanapin nyo kung saan sila dumudumi. Yan, kailangan mga kapigmate buo ang dumi nila. So, ayan. So, ito. Ito yung dumi ng mga piglet natin mga kapigmate. Kung buo yung mga piglet, yung dumi ng mga piglet natin. Tapos yung mga piglet natin medyo kinukulangan o sabihin natin na kahit tapos nagpadede yung inahin, gusto pa nilang dumede, ibig sabihin kinukulang na po sila ng gatas. Yan. Yan po yung sign na hinihintay ko para palakasin na po yung gatas ng inahin. So, yung sa kinakain nila ngayon mga kapigmate, maintain lang po. Yung kinakain pala ng inahin natin, maintain lang para sa mga piglet din yon. Hindi natin kailangan pakainin ng napakarami yung inahin natin mga kapigmate. Tapos, ito, dahil yung mga piglet natin ay nakikita naman natin na gusto pang Gusto pa nilang dumede, pero tapos na magpadedeng inahin. Ibig sabihin, kulang na sila ng gatas. Tapos, yung pagkakulang ng gatas ng inahin, yung mga dumi ng mga piglet natin na 15 days old, matitigas. So, yun mga kapigmate. Doon tayo magpapalakas ng gatas ng inahin. So, paano nga ba natin palalakasin mga kapigmate? So, halimbawa, yung pakain ko ngayon mga kapigmate, 3 kilo to 3.5 kilo. So, ang gagawin natin bukas, so magdadagdag ako ng another kalahating kilo. So, hindi po ako nagdadagdag ng bigla na another isang kilo agad. So, kalahati-kalahati lang mga kapigmate. So, sa kalahating kilong yun mga kapigmate, sa maghapon na kainan ng inahin na yon, pagmamasdan ko yung mga piglet natin mga kapigmate. Titingnan ko pa rin yung mga dumi nila. Pagbabasihan ko yung dumi nila, kung may lumambot ba yung dumi or wala. Pag lumipas yung 3 araw sa pakain ko, kunwari, di ba, 3 kilo to 3.5 kilo. Sa 3 kilo to 3.5 kilo pakain natin mga kapigmate, matigas yung dumi ng mga piglet. So bukas, magdadagdag tayo kalahati. Gagawin natin ng 4 kilo na. So 3.5 to 4 kilo na papakain natin sa inahin. So yung pagdagdag natin mga kapigmate na yon, 3 days po yon. 3 days ko pagbabasihan yung dumi ng mga piglet. Tapos yung behavior na ito, mga piglet natin mga kapigmate, titingnan natin sa kanila kung mayroon pa rin ganto na parang mga piglet na tipong nabibitin sa gatas. Pag mayroon pa rin ganyan, so another kalahating kilo. So doon na tayo aabot ng 4.5 kilo mga kapigmate. So sa pagdadagdag o sa pagpapalakas mga kapigmate ng gatas ng inahin mga kapigmate, ang kailangan nyo lang po ay magdagdag ng pakain sa inahin. Kung gusto nyo sobrang lakas ng gatas ng inahin, dagdagan nyo ng dagdagan ng pakain ng inahin nyo. Pero ako po, hindi po ako nagdadagdag mga kapigmate ng pakain sa inahin. Hanggat hindi po ako nagpapalakas ng gatas ng inahin hanggat yung mga piglet po ay sakto pa yung dinedede nila sa inahin mga kapigmate. So dahil ganito mga kapigmate, kung makikita nyo naman, no, talagang sinisiksik pa nila yung ulo nila sa dede ng inahin. Ibig sabihin kinukulang na. So yan po yung mga sign na tinitingnan ko para palakasin na yung gatas ng inahin. So sa pagpapalakas ng gatas mga kapigmate, napakasimple lang. Dagdagan nyo lang po yung pakain sa inahin nyo. Pero wag biglaan ha, kasi pag binigla nyo mga kapigmate, kawawa yung mga piglet nyo. So ito na rin, bigyan ko rin kayo ng tip mga kapigmate. So sa pagdadagdag ko ng pagkain mga kapigmate ay ano lang, 30 <laughs> tuloy, half kilo lang per day ang dinadagdag ko. Pag nagdagdag ako ngayon ng half kilo mga kapigmate, pagmamasdan ko pa rin yan ng ang behavior ng mga piglet natin at lalo-lalo na yung dumi ng mga piglet natin. Kailangan hindi lalambot yung dumi nila. So, pag after 3 days at kinaya yun nila yung kalahating kilo, o kahit sabihin natin na kung kinakaya nila tapos meron pa rin ganto, yan, ganyan, yung ganyan na piglet, magdadagdag po ulit ako.
Pero pag nadagdagan ko na at wala na ako nakikitang ganitong piglet na nagpupumilit na dumede pa rin kahit ano, tapos na magpadede yung inahin, ibig sabihin mga kapigmate, yung gatas na nilalabas ng inahin natin ay sakto lang. So yun po mga kapigmate, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan na. So mga kapigmate, ako po talaga sa pag-aalaga ng inahin, lalo na to may mga piglet, marami akong basihan, marami akong tinitingnan sa bawat mali o mga yung hindi dapat mangyari sa piglet, lalo na yung magtae sila, may magkasakit, may mapilay, may manghina sa kanila. So marami akong tinitingnan dyan. Pero dito yung sineshare ko sa inyo para maging tama lang yung pakain natin sa inahin natin na hindi mapapasama yung mga piglet natin. So pagmasdan na lang natin yung mga duming yan, oh. So sobrang titigas yan mga kapigmate. So wala pa kasi kaninang tanghali nagpaligo ako sa kanila, so wala pang dumudumi sa kanila. So yung pa lang, ito pa pala. So dito. So yan. So mga matitigas yung dumi nila mga kapigmate. Pag ganyan yung dumi ng mga piglet nyo mga kapigmate, maganda, napakaganda. Magwawalay po kayo ng piglet na malalaki. Panigurado yan mga kapigmate. Pag na-maintain nyo yung piglet nyo na hindi magtae simula pinanganak hanggang magwalay kayo. So yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning. Balik na po tayo sa pagbablog.